Hello guys! So ayan guys yung ating Davies Pondo. Sobrang mabenta talaga tong Davies Pondo na to kasi pinuntahan na namin lahat ng mga store, kahit sa City Hardware guys, lahat na ng store pinuntahan namin. Wala silang Davies Pondo kasi sobrang mabenta talaga tong Davies Pondo na to. So buti na lang meron sa online, galing Manila pa to eh. Ayan guys, so four layers guys yung nilagay nila na ano, tignan nyo guys, so may paano pa sila, may pa-carton, may pa-bubble wrap, ayan, so talagang makakasigurado kang hindi madadamage yung ipapadala nila sa'yo. Wala ka talagang makikitang Davies Pondo sa physical store. So sa online ka lang talaga makakabili nito kasi sobrang mabenta to. So ito na rin yung gagawin kong pintura ko na rin. So ang kagandahan ng Davies Pondo, parang two in one na rin siya guys, kasi primer tapos to, top coat in one, diba? Imagine niyo yun. So pwede na siya sa wall and ceiling. So ito na yung gagawin kong pintura ko na rin kasi I love white naman, so okay lang naman na yun na din yung gagawin kong pintura ko. As you can see guys, itong aking kwarto sobrang dilim. So kailangan ko na nga talaga tong pinturahan. Sobrang ingay guys kasi umuulan. Alam niyo naman, tag-ulan na ngayon. So sobrang laki ng aking kwarto. So feeling ko medyo malaki-laki yung magagamit nating pintura dito sa ating kwarto. And I can't wait na kulayan na to ng maputi kasi sobrang dilim. Diba? I can't wait.
Ayan guys. Guys, ang ganda pala niya pag tumatagal. I mean guys, white na white ang aking kwarto. Look at that. So first guys, medyo hindi siya maganda kasi nga hindi pa siya tuyo. Pero hintayin nyo guys. Trust the process. As you can see guys, puting-puti ang aking kwarto. Sa first guys, medyo disappointed ako kasi may mga block-block dyan na para bang hindi siya na kumpleto, ganun. Pero pag tumagal pala siya guys, pag tuyong-tuyo na talaga siya, nagiging makapal din pala siya talaga. So ganun guys, ganun pala yung pondo. Hayaan niyo lang pala siyang matuyo guys. Ano, sobrang kapal nung white. I mean, wala kang makikitang parang any block. Parang block na parang, diba, na parang hindi nakulayan.